You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So, bad news tayo mga tol. Di nakasurvive ang ating bagong artist na si Netoy. But ganun pa man is, ganun talaga ang buhay. Kumbaga, mababa talaga utak ng mga ano, wild pigeon. So, sa mga nakakilala kay Netoy, napadpad siya sa atin nung panahon na nagte-training tayo sa mga young bird natin dun sa one low price natin. But, yun na nga, uh, di na nakauwi si Netoy sa two point eight miles. Ayaw rin naman kasi rumonda ni Netoy. Kaya wala tayong magagawa. So, sa malapitan sa may kanto natin, nakauwi pa siya pero kitang-kita natin yung hingal niya. And then, the next day, nagtoss tayo ulit. Wala na talaga. Uh, hindi siya nakasabay. Tsaka nakita ko rin sana eh, nung nagtoss tayo, nahiwalay talaga siya. Oh, tara, move tayo. <laughs> So ngayon, uh, ito na yung mga young bird natin. Amin na mga O B race, pang O B pala natin. Hindi ko pa rin nabibilang kung ilan sila. But madami-dami pa yan. Ayun, oh. Mga nakasurvive sa three hundred fifty miles yung iba dyan. Tapos yung mga blue ring ay never pa nakarating ng malayo. So tignan natin kung ilan yung blue ring na maikakarga natin sa final race. Sana meron. Para meron tayong abangan at meron tayong tawag dito, uh, chance na makadali. So nag-iisang ano, blue ring itong ano natin, itong red natin. Yan. Isa sa mga sample pairing natin. I mean, sample bird natin. Kasi nga, uh, sa history, pinakamalayo daw na nilipad ng mga ganyang kulay na pula, yung mga Trenton is one thousand two hundred. So gusto ko ng patunay kaya sinusubukan natin kung totoo ba or hindi. Kaya ito ay susubukan natin on training, slowly but surely, at least umaabante. Yan, so ayun sila. Soon, mababatak na yan. Uh, napagpag na natin sila sa two point, ano, two point eight o two point three, basta two something miles. And then, soon magiging kompleto na yung mga pakpak na kasi yung iba di pa gaanong ano, saktuan pa lang ng haba. Pero nakakalipad na sila. Ba, yun na nga, uh, bibiglayin na natin yan soon. Siguro uh, next toss natin na uh, five miles. Pero babalik muna tayo doon ulit. Hindi tayo magmamadali. I think ang first race dito yata, ang over race is nasa February. Hindi ko lang sigurado kung anong araw, but wala pa kasi kaming ano, eh, meeting na nagagawa. But yeah, ano, tag dito, ah, ang pagkakaalam ko is February talaga lagi. Yung mga ano, tag dito, ah, young bird season, I mean na O B season, old bird.
Yeah. Subukan natin mga ano natin, oh. Tingnan natin kung hanggang saan sila. May karga man lang natin sila ng ano, kahit one hundred miles muna. Then, doon natin sila tatadtarin. Hindi na tayo lalayo. No, I mean, uh, fifty miles. Ayan, doon natin sila tatadtarin. Ayan, pero gusto ko sana sila madala sa one hundred miles. Para before first race, at least ma ma-clean up natin kung sino yung mga matatatag sa ano, tawag dito, sa one hundred miles. Yeah. Alright, tapos every week kailangan madadala natin to sa fifty miles. Okay, so yeah, ito yung mga ibon natin. Tingnan natin. Ito isa sa mga pinakamaamo natin. Mga namamare sa atin, mga dugong bughaw natin. Yan, namamare sa atin ng ibon na yan. Ito, ito rin. Yung mga ano natin, ah, uh, tawag dito. Mga ibon natin. Yan. Mga lahi talaga ng dugong bughaw. Yan, matatatag yung mga yan. Alright, so yan lang muna siguro. And then sa ano natin, sa mga yaya natin, finally may mga nagsiitlog na. So, target natin, sana mangitlog to. Ito, sana mangitlog to today, uh, tonight. Ito. Yan. Ay, mukhang mangingitlog na. Nakaupo na yung ano eh. Nakaupo na si Mami. Yan. Nakaupo na ang ating Mami. Ay, mangingitlog na nga to. Yan o. Yan. two oh four and ang ating ano, uh, main breeder. Main ano, dugong bughaw. Yan. Mangitlog ka na. Dahil nagsiitlogan yung ano, yung mga yaya natin. So kung mangingitlog ngayon yan, sakto lang dahil kahapon ng itlog yung mga yaya natin, meron na doon tigi isang itlog. Nakita ko kanina. So kung mangitlog siya ngayon, may papasa ko yan. Alright, so mga young bird natin dito, malalaki na rin. Okay na rin. Ito, malapit na rin ito mag second batch. Yan. Okay, so good luck sa mga yan. And then, yeah, good luck sa atin ngayong taon na to. And mga ano natin, may, may mga bagong pisa tayo rito sa mga nakasalang dito. Then dito, good luck din. Lalo sa pula natin, ayun, no. Uy, teka lang. Nasa si ano niya? Nasa si kuya. Ay, ayun. <laughs> Si kuya. Yeah. Dalawang ano yan eh. Uh, dalawang magkapatid.
Mga ano natin, uh, speedbird. Mga kapatid niya nag first place, tapos nag ano, third place. But, ano, tawag dito, ah, sagad sa training yun. Ngayon, di tayo nakapag-training eh. Yan. But, susubukan natin to. Subok lang ng subok hanggang sa ano, tawag dito, hanggang sa makamit ulit natin yung tagumpay. Ano, ba't namamaris ka sa akin? Hmm? <laughs> Lahi ni ano, nila zero seven. Tambay-tambay lang, kalmado lang. Okay, so, yun nga, uh, sa mga taga-U S, uh, comment lang kayo ng area nyo rito, mga tol. Ayan, gusto ko lang ano, makita yung mga comment nyo na kung taga saan kayo, para tapos yung mga nagpapa-shoutout, uh, comment lang kayo dyan para ano, mapalaganap natin yung ating ano, ating uh, tawag dito, ating pag-iibon dito sa U S. Alright, so yun na nga mga kaburukoto, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa aking channel. Peace out.